Kinakalampag ngayon ng JulRald fans at netizens ang parehong management team nina Julia Barretto at Gerald Anderson na maglabas din ng official statement kung totoo nga ba ang kumakalat na balitang nagkabalikan ang dalawa. Marami kasing nakakita nang dumalaw si Gerald sa wake ng tito ni Julia na si Mito Barretto sa Chapel 3 Nanograms Heritage Memorial Park ilang araw na ang nakakaraan. May dala-dala pa nga raw pagkain ng aktor para sa pamilya Barretto at sa mga nakikiramay. Maraming fans at casual netizens ang approve kung totoo man na nagkabalikan ang dalawa. Pero mas maniniwala raw sila kapag naglabas na raw ng opisyal na pahayag ang magkaibang management ng JulRald tulad ng pag-aanunsyo nila ng breakup nina Julia at Gerald ilang linggo na ang nakalilipas. Abang-abang nga ang mga fanny sa SOCMED accounts ng Star Magic at Viva Artists Agency at baka bigla nga raw mag-post ng official statement tungkol sa chikang balikan nina Gerald at Julia. In fairness, nakakakilig talaga kung may balikan ngang naganap sa dalawa. Eh ang mga fans kasi, umaasang sa kasalan at hindi hiwalayan magtatapos ang relasyon nina Gerald at Julia. Ano ang sa inyo sa balitang ito?